Ito mga idol, ganito ba yung motor nyo mga idol, oh? Pag pinatakbo nyo ng matagal mga idol ay namamatay. Oh, yan. Parang nauubusan ng gasolina mga idol. Simple lang yung una nyong i-check mga idol. Ito lang yung una nyong i-check mga idol, oh. Kung ganito mga idol yung motor mo, ito lang mga idol, oh, dito sa fuel cock, i-try mong tingnan. Parang nagsushort yung gasolina na hindi makatakbo mga idol. Ayan, huminto sa pagtakbo, ayan. Ayan mga idol, dito ka una mag-check. Ayan mga idol, oh, yung gasolina niya, oh, bumubula-bula. Short talaga mga idol. Ayan oh, tingnan nyo. Oh. Oh, walang lumalabas na gas. Ayan mga idol. Sunod mong i-check yan mga idol ay itong dito mga idol, oh. Ito naman, para malaman mo kung saan yung sira niya mga idol. Oh. Ito mga idol, yan. Yan, oh, malakas mga idol. Ibig sabihin mga idol, yung sira niya ay ang fuel cock mga idol. Lilinisan natin yung fuel cock niya. Ayan mga idol, oh, ang lakas dito mga idol, oh. Oh, ang lakas ng gas. Ayan. Ayan mga lods, na nalinisan ko na yung fuel cock. Ito na mga lodi yung kanya mga lodi ng gasolina, oh. Ayan, malakas na mga lods. <laughs> Yan. Yun lang mga lodi. Kapag ganito yung motor nyo mga lodi, oh. Yan. Kapag ganyan yung motor nyo, kapag tumakbo na parang short mga lodi, dito lang kayo magtingin. Saka linisan nyo lang ito yung mga lodi. Ayan, oh. Lakas na.